Kila Biancy, dali, dali na, pwede. At palis na.
Kasi dyan, dyan sila sasakay.
Kalabiansi, Kalabiansi.
Saan kayo nila ba?
Ayan na mga Kalingap, andyan na si Biancy.
Ah. Di, dito, Kalabiansi. Dito sa may Pink Diamond.
Sina Biancy, basta sabi mo sa apartment.
Oo, doon sa apartment nila Biancy.
Sino ba yun? Sila ano?
Dahil ba na ako sinampa?
Oh, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Kakakaselos mo ay lalong minahal kita.
Tagay mo na bro, tagay!
Kahit nasaan ka na, sumama sa iba.
<laughs>
Bakit, bakit ba iniwan mo na?
Iwan mo nag-iisa.
Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita.
Ay, bro, bro, wala ka nang kikitain, bro.
Di na kaya, wala pa rin kwenta.
<laughs> Copyright yan.
Bakit ba?
Bilis!
Ano ba ang ano ba ang nakita mo? At pinagpalit mo ko?
Kasi siguro ka ba
Nakakasiguro ka ba ngayon sa bago mo?
sana'y mahalin ka niya at huwag kang sasaktan. Kahit di na tayo, problema mo'y lang. Pilit ka mang limutin ay hihintay pa rin.
Dapat yung tricycle dito. Ba't nagpag...
Nagbabaka sakali na muli kang dumating.
Hey!
Bakit, bakit ba iniwan mong nag-iisa? <laughs> Tagay, tagay!
Tagay mo, tagay mo, tagay mo, tagay mo.
<laughs> Sawa na, sinusunod naman kita kahit ano, di na kaya, wala pa rin kwenta, bakit ba? <laughs> Ayos, ayos ang biyahe mga Kalingap. <laughs>
Ay, nakapogi ka na!
Tagay mo, tagay mo, tagay mo, tagay mo.
Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman, kuya.
Oh, tignan natin.
Kanta.
Ba, hindi masabayan to.
Akala ko marunong. Oh, sige, sige.
Boom, tara, tara.
Anong kanta? Pero wala sila. Nandito sa likod eh.
Sila sa loob eh. Nag-aaras-araw na sila.
Oh, anong kanta? Yung mga pang-inuman ba? <laughs> Kanta gaya mo na.
Minsan, kaya ko na
Eh, oy.
dahil sa
Ano kanta to? Di ko to alam ah.
<laughs>
ng magandang dalaga, sa sexy talaga.
Oy, okay ah. Tagay, tagay! Tagay! <laughs>
Ay, parang kay Edgar ba yan?
Magpa-cute at magpapansin. O anong tuwa ko nang abutin ko ang kanyang bayan.
Banal na aso, maganda yun.
Asong ganun, wow, wow, wow.
Banal na aso mamaya.
Ganda ang haba, haba, haba.
Kasi very good po sa Tiny. Katokan nyo nga po, grabe.
Ah, ang bilis naman niya.
Ano yata po, nagpaspas yata.
Dahil sa pagkabot,
At nagkatawa ko.
ay bigla akong siya pa. Sa loob ng sana
Jeepney.
Oo daw po,
naman
Ano, Dong Abay ba yan?
very good.
Dong Abay? Dong Abay?
sa loob ng jeep.
O ano?
Sa kuya.
O, anong kanta yan?
Hindi ko to alam. Hindi ko alam tong kanta to.
Ano nga ba ano to?
Siya yung kumanta ng ocho pa ocho pa eh, di ba?
Banal na aso.
Oo.
ocho pa, ibayad mo.
Banal na aso.
Ayan eh.
Banal na aso daw, banal na aso. Kasi ganyan mo.
Hindi ko na alam yun.
Yung ocho pa ocho pa.
<laughs>
ocho pa ang ibayad mo. Ano ba ganyan? Limot ako nung ban...
Oh, may libreng kantut.
Oh.
May libreng kantut.
Toothbrush. <laughs> Toothpick.
May libreng kantut.
Diyan baga.
May,
Toothbrush. May libre ka, may libre ka. Toothbrush.
ano yan? Ano yan?
Tiny po.
May mga sakay.
Bilis niya.
<laughs> Bro, bro, trespasan mo yata bro ah. Yan no. Ay!
Grabe, okay, ano, may bago tayong kasamahan.
Libre tayo yun!
Ano, marunong ka mag-gitara?
Oh, ano na ka mag-gitara? Ikaw naman.
Kakanta tayo, kakanta tayo.
Ikaw naman, ikaw naman.
Next!
Banal na aso, banal na aso.
<laughs>
Bigay mo, bigay mo. Ya, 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 ya. Bigay mo, bigay mo.
Marunong yan!
Dito, dito, sa loob.
Oh, oh, dun ka, dun ka, dun ka.
Marunong!
Hindi, baka magtikwas. Ay, magano. <laughs>
Ah, banal na aso, banal na aso.
Baka mag ano ka dyan bro ah?
Hawakan mo lang yung kapa niya, pati.
Dito ko, at baka ako magano ka doon.
Dito ka, pati.
Dito ka.
Dito ka, dito ka.
Hindi ka namin mahawakan dyan.
Oh, ano kanta? Banal na aso?
The next song.
Banal na aso daw. Sabi ito eh, ni Edwin, Edward.
Yung alam mo, yung alam mo.
Ah, yung alam mo yung
Alam mo.
Yung alam natin lahat.
masaya na kanta, yung alam natin lahat.
Masaya na kanta. Magbalik. <laughs>
Ano ba gitara?
Yung mga mga rock ba? Mga panginuman daw na kanta ba?
Dapat yung ano, bro, Christmas song. Christmas song.
You
<laughs> Pambira yun.
Ayan na, bypass nga bro. Buti na lang bro, doon ka naghinto.
At yan na yung ulan.
Ah, akala ko na balik pa pala kayo.
Ah, maulan, yun lang.
Dito tayo.
Basa tayo dito mga kalingap.
Kaya kami bro sa ano, Pandan.
Mag-cross pa pala kayo?
Ha?
Mukhang malakas.
Dito lang sa labas.
Mukhang malakas-lakas ang ulan dito, Marta. Tignan mo.
Oo nga, ma.
Dito wala. Pero dito lang.
Siguro na pa tao kaya akala ko kaya
Dito lang.
Ha?
Masama sa
Maliwanag dito.
Ay, si Didi
South Road ang maulan.
Ha?
naghahabol lang din.
Sa South Road.
Oh.
Yung truth,
Yan.
Tayo.
yan.
Sa bata ko ba si Dale?
Dito wala.
Sa bata siya, naghahabol lang din yun.
Akala ko may bibili na ako. Wala nang tao! Akala ko may bibili na ako. Nagmamadali ay haruan.
Yung kanta mo, yung kanta mo. Kanta, kanta. Harana, harana. Harana.
Lasingin mo kami. Lasingin mo kami.
Ah, shot!
Parokya!
Ah,
Parokya!
Shot!
ah, paro, ah, par, parokya ni Edgar, yung parokya ni Edgar.
Yan, yan, yan. Parokya ni Edgar. El Mimbo, El Mimbo. Oh, pwede, pwede.
Oh, yung El Bimbo.
El Mimbo, alam mo yun?
Parokya ni Dambu.
Tingin mo daw kung ano pala.
Ah, eh. Ah, kanta.
Ay, talaga bossing.
Eh,
Ayan na.
Ah, sila ano, Beshi.
ayun o.
Sa, sa,
Sunod, sunod, sunod.
Sakto doon din naman kasi punta ko.
saan, saan ka?
Doon ko na pinay. Sa labasan din.
Papasok ka lang doon?
Yung barangay na yun.
Vamos. Tama ba yun? Tama yun?
Tama.
Bumili ng gamit.
Para luma, tama.
Ah, doon yung may big bike?
Mamaya.
Tayo bata pa.
Ay!
Ayun.
Ang hirap magkano, mag-gitara na.
Tara na ito.
Okay, wag doon sa medyo ano.
Ano yun, nakalas na?
Ma mahangin. Kaya tanggal na po.
Nakalas? Tanggal.
Ano yun, natagol talaga.
Hindi yata maganda yung pagka...
El Mimbo.
Kaya lang yan.
Vamos, para luma.
Ah. Tayo ay bata pa.
Ilang. Ilang.
Time ay, ano? Timer.
Timer.
Oo.
Ay, no.
Ayan mga Kalingap, malapit na kami.
Timer.
Konting tiis na lang.
Timer muna, timer.
Kanina, kanina, kanina pa tanong ng tanong kung ma- malayo na, malapit na ay.
Malapit na, malapit na pong umulan. Ayan.
Ayan na.
Thank you so much po mga Kalingap sa patuloy na
<laughs>
Ganun na ka ano.
pagsuporta sa aking YouTube channel.
Ganun na ang isa natin kasamahan. Tinulugan na tayo guys.
Ito, ito, tignan mo yun, oh.
Nasobra na guys.
Nalagbagsak.
Nasobra na sa tagay.
Sobra na, nasabra na sa tagay.
Nalasing, nalasing.
Lasing na, lasing.
Nasobra na sa tagay isa.
Nalasing na. Ayan, thank you po mga Kalingap.
Nalasing na, nalasing.
God bless po sa inyong lahat. Bye bye.
Ano na nangyayari sa'yo dyan?
Dahil po sa sobrang layo ng aming biyahe. Ayan.
Bago yung amoy ano.
Sa kabilang
Ano ah?
Sunog na na yata yun ah.
buhay.
Sunog.
Guma.
Na ano ano.
Nasunog.
Diyan o, may ano, dyan o. Sa truck.
Sunog na guma.
Sagad sa preno ay.
Bye.
Pag nasunog na kayo papasok sa ka, sa school sa mga kapag papasok naman kami, sasabihin nila para kayong kalabaw. Ang amoy-amoy nyo daw parang kalabaw. <laughs> Kasi
Kaya,
Common na yun ay common.
oh, kasi pa, pawis siya. Tapos magka
Common na yung pag magma-escape ka, lagi may gagawin ka na ano eh.
oh,
kaya, kaya may, ano, may masasabi ka talaga sa mga bata na, alam mo Tutoy, papunta ka pa lang, pabalik na kami.
Minsan maligo sa ilog, sapa.
Kasi nadanasan na eh.
uh,
Ano?
Ano na.
Dinaanan na namin yan.
sasabihin ng teacher.